Update po tayo sa investigasyon ng Department of Public Works and Highways sa bumagsak na tulay sa Isabela. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Yes, Connie, overstress ng abot 200% ang Cabagan-Sta. Maria Bridge sa Isabela, kaya bumagsak ang isang bahagi nito. Ito ang resulta, Connie, ng pangunang investigasyon ng DPWH sa pagbagsak ng naturang tulay. Paliwanag ni DPWH Secretary Manuel Bonoan, hindi kinaya ng tulay ang lubhang napakabigat na truck na dumaan dito noong February 27. 44 tons lamang ang kapasidad ng tulay, pero ang nakita sa video na dumaang truck nang bumagsak ang tulay ay may bigat na lampas 100 tons. Pero lumalabas na hindi lamang isang truck, Connie, ang dumaan sa tulay, kundi bahagi lamang ito ng tatlong truck na convoy na may dalang mga bato. Nakalusot, Connie, yung unang truck pero hindi na ang ikalawa. Bukod dito, tinitingnan din ng DPWH ang disenyo ng tulay na tila kakaiba raw dahil sa halip na gumamit ng bakal na lubid tulad ng ginagamit sa ibang mga suspension bridge ay solid na bakal lamang ang nagsisilbing tagabuhat ng tulay. Pero aprobado raw ang disenyong ito ng DPWH noong taong 2014. Dalawang beses nakitaan na kailangang i-adjust ang disenyo ng tulay noong 2018 una at nitong 2022 kung saan ni-retrofit ito, at hindi nga raw ito nabuksan sa publiko dahil dito noong 2018 ay para lamang ito sa mga tricycle at nitong Pebrero lamang ay para sa mga light vehicles. Sinaaral pa ng DPWH ang atas ng Pangulo na dapat ay may managot sa insidente dahil proyekto raw ito ng mga nakaraang administrasyon ayon kay Secretary Bonoan. Sinagot naman ni Secretary ang mga nagtatanong kung bakit o kung may korupsyon sa pagpapatayo ng tulay at narito ang kanyang pahayag.
I was assured by the regional offices and yung mga engineers namin doon that this was implemented in accordance with yung design specifications, and actually it was done properly naman. Yung wala namang tainted of anomalies of corruptions that had been reported.
Connie, kilala naman na ng DPWH yung kumpanya ng truck na dumaan doon sa nasirang tulay at tatanungin din ang kumpanya na nagdisenyo ng tulay noong taong 2014. Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong.
Humakot ng mga medalya ang ating Jiu-Jitsu athletes sa AJP Tour Africa Continental Jiu-Jitsu Championships 2025 sa Cairo, Egypt. Wagi ng gold at silver medal sa women's Gi Purple 49 kg category, sina LSC at Elika Malilay. Nakuha rin nila ang gold at silver medal sa women's No Gi Purple 49 kg category. Wagi naman ng silver medal si Blaine Tagudena sa men's Gi Purple 69 kg category at bronze medal sa men's No Gi Purple 69 kg category.
Angat din ang husay ng Pinay gymnast na si Haylee Garcia sa 2025 WOGA Classic Gym 2 sa Frisco, Texas sa Amerika. Nanalo siya ng silver medals sa uneven bars at balance beam events. Fifth place naman siya sa Women's All-Around Junior B Division. Good job sa inyo!
Huli cam ang pagsemplang ng motorsiklong yan sa barangay San Nicolas proper sa Cebu City. Sa iba pang anggulo ng CCTV, kitang sumalpok pala ito sa isang tumatawid na aso. Humandusay po ang rider na nagtamo raw ng mga sugat ayon sa mga otoridad. Kita namang nakatayo agad ang aso pero tumakbong paika-ika. Paalala po ng mga lokal na opisyal sa mga pet owner, tiyaking nakakulong o nakatali ang mga alaga para iwas disgrasya. Pag-aaralan ng Department of Transportation ang pag-terminate ng kontrata ng Unified Grand Central Station na magkokonekta sana sa LRT-1, MRT-3 at MRT-7. Matagal na raw kasing natenga ang proyekto. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Ang MRT Line 3 na tinatahak ang kahabaan ng EDSA, LRT Line 1 na mula Quezon City at planong i-extend hanggang Cavite at ang ginagawang MRT-7 na aabot hanggang Bulacan. Lahat ng mga rutang yan magtatagpo sana sa planong Unified Grand Central Station sa North EDSA sa Quezon City na sinimulang itayo noong 2017. Kasama pa nga ito sa mga proyektong pang-imprastruktura na ibinida noong unang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos noong 2022. Nabanggit ulit ito ng Pangulo noong Nobyembre.
Ukol sa Unified Grand Central Station sa Quezon City na magsisilbing terminal kung saan magtatagpo ang apat na linya. Hangad ko na agaran nitong magkukumpleto.
Base sa kontrata, 2021 pa dapat tapos ang proyekto pero nagpalit ng administrasyon at inabutan na nga ng COVID pandemic, hindi pa rin ito tapos. 2023, inanunsyo ng DOTR na matatapos ang proyekto sa ikalawang quarter ng taong yun. Pero 2025 na, nakatiwangwang pa rin ang malaking bahagi ng proyekto. Tambak ang mga gamit, bilang lamang ang mga trabahador at inaalikabok ang mga pasilidad. Agosto nung isang taon ang tumigil yung trabaho dito sa bahaging ito nung Grand Unified Station. Sayang kasi itong nakikita nyo sana, ano yan, viaduct ng LRT Line 1. Ibig sabihin, kung magawa na itong complex na to, dito na yung konektado yung LRT Line 1, MRT 3, and later on yung MRT 7. Ito, pag dito kayo sasakay, pwede kayong dumiretso hanggang doon sa pinakadulong istasyon ng LRT Line 1 doon sa may Parañaque. Nasaksihan ng GMA Integrated News ang biglaang pagpunta ni Transportation Secretary Vince Dizon sa proyekto.
Nakakalungkot eh, at nakaka-frustrate. No? Nakikita mo, Nandito na siya, nakatenga lang, walang nangyayari. It's unacceptable na hirap na hirap yung mga kababayan natin.
2019 pa nai-award ang kontrata sa BF Corporation ni yumaong MMDA Chairman Bayani Fernando. Ayon sa DOTR, isa sa idinadahilan ng delay ang COVID-19 pandemic.
Clearly now, I think we have to study termination already at this point.
Of the contract.
Of course. I mean, isang taon na itong nakatenga.
Kung simulan ulit, kaya anya itong matapos bago ang taong 2028. Kinukuha pa namin ang panig ng BF Corporation. Kaugnay naman ng 7.3 billion peso rehabilitation ng EDSA bilang paghahanda sa pag-host ng Pilipinas sa ASEAN 2026.
Hindi po magsasara ang EDSA busway kahit na rinirehab ang EDSA. Kunyari, may ginagawang portion ng EDSA. Meron din pong portion na siguro lalabas, pero babalik din sa mga portion na hindi pa ginagawa o tapos na.
Lalabas sila dahil po isasara natin yung regular na bus lane, pero mag-iiwan nga po tayo ng mga gaps o libay doon sa mga portions ng bus station po para naman safe din po yung ating mga riding public.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag mag-overshare online ng mga personal na impormasyon. Yan po ang payo ng mga otoridad para malabanan ng mga scam gaya ng Dugu-Dugu 2.0. Kung ano yan, alamin sa balitang hatid ni Von Aquino.
Mismong ang menor de edad na may kausap sa telepono ang nag-video sa tagpong ito. Hindi raw kasi niya kilala ang caller na ang sabi na aksidente raw ang kanyang tiyahin at hindi makapagsalita.
Yung sugat ni ma'am sa bibig, natahi po yun. Na pumutok po yung nguso ni ma'am kaya nahihirapan magsalita.
Nagbilin na raw ang kanyang tiyahin na huwag sasabihin sa kanyang lola ang naging usapan nila. Hindi na nai-record pero inutusan pa raw ang bata na kumuha ng pera.
May pinapakuha daw po akong sobre. Yung sobre po na yun, nandun daw po sa kwarto ko sa ilalim ng damitan ko.
Nang wala makitang pera, naisip ng pamangkin na mag-chat na. Dito na raw sinabihan ng tiyahin ng pamangkin na ibaba ang phone, huwag sagutin kung tatawag ulit at i-block ang unknown caller sa cellphone. Pero bago pala yan, may tumawag sa kanyang isang nagpakilalang telco representative at kumuha ng impormasyon sa pamangkin. Plano raw nilang maghain ng reklamo sa Department of Information and Communications Technology o DICT. Sabi ng kagawaran, ito ang tinatawag na Dugo-Dugo 2.0.
Masasabihin nila na ospital to, na aksidente to, nasa ibang lalo na mga nasa ibang bansa na nakadetain itong kamag-anak nyo.
Suspetsa ng DICT, posibleng nakukuha ng sindikato sa bansa ang contact information na bibiktimahin mula sa phishing websites o napag-aralan ng profile ng biktima sa social media.
Masyado tayo nag-overshare sa ating mga social media pages, kung ano yung mga sino yung mga kamag-anak natin, ano yung mga ginagawa natin, ano yung mga routines natin, kung nasa saan tayo.
At dahil target daw ng mga Dugo-Dugo 2.0 scammers ang mga bata at senior citizen, payo ng DICT, turuan sila na huwag i-entertain ang tawag kung hindi nila kilala ang numero at ipasa ito sa isa pang adult na nasa bahay.
Sakaling makatanggap ng ganitong tawag, huwag din daw agad maniwala. Ibaba ang telepono at i-verify sa kamag-anak ang impormasyon. Kapag nakaranas ng kahit anong uri ng ICT scam, tumawag sa DICT Hotline 1326. Isa rin sa tinitingnang solusyon kontra scam ang pag-amyenda sa SIM registration law. Bukas naman dito ang palasyo.
Pagpupursigihin po rin natin na maiayos yung batas patungkol dito. Dahil sa ngayon po, yung batas patungkol sa SIM card registration, ito po ay isang dahilan kung bakit nagkakaroon pa po ng ganitong klaseng mga text scams.
Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Dead on the spot ang isang babaeng motorcycle rider matapos na mabangga ng isa pang motorsiklo sa Solsona, Ilocos Norte. Sa investigasyon ng pulisya, magkasalubong ang direksyon ng dalawang motorsiklo nang bigla raw mang-agaw ng linya ang isa pang rider kaya nabangga ang biktima. Sa lakas ng impact, nawasak ang motorsiklo ng biktima. Sugatan ang angkas niyang menor de edad. Pati ang nakabangga ang rider na napag-alamang walang lisensya. Patuloy na inoobserbahan ang kanilang kondisyon sa ospital.
From their iconic rivalry sa Black Rider, may Prime Series reunion agad sina Ruru Madrid at Jon Lucas. The fight is on sa pagpasok ng karakter ni John na si Lizardo sa Lolong Bayani ng Bayan. Sasabak siya bilang fighter sa sabungan ng mga atubaw. Balik lolong naman ang mga karakter ni Jean Garcia at Maui Taylor na sina Madam Donna Banson at Dolores. Dagdag silang tatlo as kontrabida sa tumahan at bilang mga tinik sa buhay ni Lolong played by Ruru. Abangan ang mas dambuhala pang digmaan sa Kapuso Action Adventure Series. 8 p.m. yan sa GMA Prime at Kapuso Stream, Lunes hanggang Biyernes. 9:40 p.m. naman ang delayed telecast dito sa GTV.
Hindi bababa sa 50 ang sugatan sa salpukan ng dalawang bus sa Barcelona, Spain. Apat sa kanila ang kritikal. Agad namang rumisponde ang mga bombero at paramedics. Ayon sa mga otoridad, parehong tourist bus ang dalawang sasakyan. Tinutukoy na ang sanhi ng banggaan.